Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ng notification bell para lagi ka pong updated sa mga video nating ginagawa. Kagaya nito, ayan mga katutok, bali ito pala yung kaganapan sa gabi ng aming pamamana mga katutok. Kaya ano pang inaantay mga katutok? Panoorin mo na ang video na ito pagkatapos ng mga sandaling intro. So ayan mga katutok, ayan, welcome back at magandang gabi po mga katutok. Kumusta po? Bali, nandito na ulit tayo sa dagat at mamamana na naman tayo. Bali, nandito tayo sa Sitio Poktol. Naglakad lang kami papunta rito. Nasa dalawang kilometro siguro mga katutok ang distansya mula doon sa kubo na aming pinagtatambayan. So pahinga muna kami mga katutok. Anang medyo malayo-layo yung aming nilakaran. Yan, so medyo kalmado yung dagat mga katutok. At kakaunti lang yung alon. Kaya abang-abang mga katutok sa aming mapapanang mga isda ngayong gabi. Unang isda natin sa gabing ito mga katutok, isang danggit o bulawis naman kung tawagin dito sa amin. Yun oh. Dalawang piraso yan mga katutok. Di ko lang nabidyohan sa pagpana yung isa. Gawa ng natagalan ako sa pag-open ng ating camera. At ito mga katutok, isang samaral na malaki yung ating napana. Ang buong akala ko ay nag-play na yung ating camera. Hindi pala mga katutok. Sobrang ilap kasi ng samaral na ito kaya hindi ko na napansin kung nag-play ba yung ating camera. Basta napana natin, ayos na yan mga katutok kahit hindi natin nabidyohan. At least nahuli. Ganun din dito mga katutok sa black spotted snapper na ito o labungan naman kung tawagin dito sa amin.
Labungan mga katutok. Nasa amin ang pagpana. Mailap.
Ganun din yung nangyari. Hindi ko rin napansin na hindi pala nag-play yung camera. Sayang. At ayan, sa pagsisid natin ito, surahan. Good size na ito mga katutok. Masarap na ito pang paksiw, kaya pang ihaw. You know, pang ulam na rin ito mga katutok. At ito mga katutok, isang salmonitis o manitis naman mga katutok. You know, daplis yung tama. Sayang ito mga katutok dahil nakawala.
At ito katambak mga katutok, yun, buti nagplay na yung camera natin. Pinana ko na ng malayuan mga katutok, gawa ng mailap itong katambak na ito. You know, daplis pa nga yung tama mga katutok. Binanatan ko agad baka kumaripas.
Tambak mga katutok. Oh, lamig na yung tubig. Panain.
At dito mga katutok ay nakapana tayo ng isang pusit. You know, malaking pusit na ito. Hindi na naman nagplay yung ating camera mga katutok. Sayang, di na naman natin nabidyohan. Medyo matigas na kasi yung push button natin mga katutok. So hindi ko na kasi nalinisan kaya may nakabara na siguro. Kaya hindi na siya nagpi-play agad. Ganito din ang nangyari dito sa dalawang pusit na ito mga katutok. Di rin natin nabidyohan sa pagpana.
Diyan pagpana sa dalawang pusit.
May kailapan kasi itong dalawa. Hinabol ko lang ito mga katutok.
Ilap kasi mga katutok.
At dito ay gumilid na nga kami mga katutok. Yan, low tide na. Ayos at nakahuli rin tayo ng pang-ulam. Hindi ako sigurado mga katutok kung makakapagbenta tayo dito. Ayos na, solved na. So nakahuli pala ako ng anim na piraso na pusit. Yung iba ay hindi ko na nabidyohan mga katutok. At yan mga katutok, kung nag-enjoy ka sa panunood ng aking video, ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe, like, comment at i-share mo na rin ang video na ito mga katutok para sa mga susunod kong upload ay marami na tayong manonood.
Good morning, good morning. Okay, mga Coast Guard.
Ayan, maraming salamat po mga katutok.
Ala pagtukas saan?
At ito nga mga katutok, pagdating ko dito sa gilid ay nauna na pala si Papang gumilid mga katutok.
Merik palawod. Inirahan ko na, ma-open kapal dalagan din ito pakita.
You know, yan ang naabutan ko. Nakapana siya ng mahigit limang kilo siguro ito na barakuda.
Saon.
Yun, jackpot mga katutok.
Gamay.
Ayahay.
Sa unang katahom. Duwagay kabuok oh. Oh. <laughs> Lapa. Lapa. Sobra metros. Bumadla no.
At ito rin yung huli ko mga katutok. Nakahuli tayo ng mahigit tatlong kilo lang siguro ito o mahigit dalawang kilo.
Kuan yan.
So medyo madalang yung panain mga katutok gawa ng sobrang lamig na ng dagat. Pero babalik pa rin tayo. Walang susurrender gawa ng ito lang naman yung ating panghanap buhay mga katutok, ang pamamana sa gabi. So yun mga katutok, so wala muna tayong shoutout ngayon. So bali sa susunod na po ulit ako mag-shoutout. Yan, so maraming salamat po sa panonood mga katutok. Ingat po tayong lahat. Thank you for watching.